Ang problema ba sa trapiko sa Maynila sa wakas maayos na? Dahil yan sa NCAP. Isang linggo pa lang mula nang muling ipatupad ang No Contact Apprehension Policy o NCAP, agad nang nagpapakita ng epekto. Ayon sa Metro Manila Development Authority o MMDA, malaki ang ibinaba sa bilang ng mga motoristang walang disiplina at mapanganib magmaneho. Paano nga ba ito nangyayari? Gumagamit ang NCAP ng modernong teknolohiya tulad ng CCTV at mga digital camera para mahuli ang mga lumalabag sa batas trapiko nang hindi na kailangang harapin ng personal. Ang mga nahuling paglabag ay mano-manong sinusuri ng MMDA bago magbigay ng multa. At oo, maaring bayaran ang mga multa online. Walang abala. Pero huwag ninyong isipin na maiisahan ninyo ang sistema. Ang pagtakip sa inyong plaka, may multa iyan na 5,000 piso. Pagtamper o panloloko sa plaka, maaari kayong makulong ng hanggang 2 taon. Ang NCAP ay bahagi ng misyon ng MMDA na ibalik ang kaayusan sa mga kalsada ng Metro Manila. Magmaneho ng ligtas, sumunod sa mga patakaran, at para tayong lahat ay magkaroon ng mas maayos at maginhawang biyahe. Para sa kumpletong detalye, i-click ang link sa comment section. Nabawasan ang mga kamote, yan ang saad ni MMDA SOSF Head Gabriel Go.